Hi guys! This is Sir MJL at for today, uuwi na tayo ng Pilipinas. Medyo napaaga yung uwi ko kasi may problema ako. Pero huwag kayong mag-alala dahil okay na naman tayo. And tapos, samahan nyo kagad ako sa ating unang ride. Yan. Pakita ko lang ka pala itong kwarto ko dito sa barko. Medyo bigyan ko kayo ng room tour bago tayo umuwi at bago tayo mag-ayos ng bagahe. So guys, ito yung kwarto ko. Good for two people yan. Ito ang kwarto ni Sir MJL. Nasa baba. Ayan ang kwarto natin. Tapos may TV. Tig-isang TV kami nung kakabina ko. Gusto ko lang onte. Ayan yung sa kakabina ko. Oops, may gamit siya. Sorry, medyo makalat. Tapos, ito yung akin. Ayan, may saksakan siya ng hard drive. So, nakakanood tayo ng movie. Ito yung ating cabinet. Cabinet niya yan. Ito, bagahe niya yan. Yung bagahe ko kasi dalawa, nasa ilalim. Tapos, sa ilalim ng cabinet pala namin, meron din kaming ref. Ayan, may mga drinks kami rito. Actually, ito, nalimutan ko na na may drinks ako. Ito kanya ata to lahat. Nasa ibabaw lang sa akin yan. Tapos, di ko na pakita yung loob kasi sobrang dumi. May drawer tayo. Pinaka-paborito ko sa barko namin ay itong saksakan na to. Hindi lahat ng barko may USB charger type na. Kaya itong barko sobrang convenient kasi hindi mo na kailangan ng adapter kahit kable na lang. Tapos ito yung kape natin, hindi ko pa nauubos. And, ayun, ito yung CR. Para may idea kayo kung ano yung itsura ng kwarto sa barko. Ito yung CR namin. Ito, basahan yan. Tapos, ayan, isang bowl. Tapos, shower. May heater yan. Sharing kami for two people. So, ito yung mini room namin sa mga barko na napuntahan ko. Share ko lang, apat na kumpanya na yung napuntahan kong barko. Tatlong cruise ship, tapos isang tanker. Ito yung may pinakamagandang kwarto para sa akin. Very convenient. At ito rin yung isa sa mga paborito ko. Tingnan nyo guys. Tara! Itong ilaw na to, ang ganda. Sa ilalim yung saksakan niya. Tapos sa ilalim niya, eh no, may USB charger yan. So pag matutulog ka, pwede mo isabit dyan yung phone mo. Tapos, charge ka. So ngayon, mag-ayos lang ako ng gamit. Tapos, uwi na tayo. <laughs> Napakaagang sign off nito. Ito ata yung pinakamaiksi kong kontrata sa barko.
Sa mga nagtataka pala, ito pala yung crew laundry namin. Washer, tapos dryer. Dito kami naglalaba. Ito yung sa akin.
Sì, si metteranno d'accordo l'agenzia.
Napakaliit na elevator. Pang isang tao lang elevator nila. Che-check-in muna tayo sa hotel. So, room 101 tayo. Ayan, 101. Tapos, desusi pa sila rito. Very classic style. Paano buksan tong doorknob na to? Ay, bumukas sa akin ah. Ay, bukas na. Terent. Sa ilaw. Ayan, very small room lang. May TV, may CR. <laughs> Medyo curious lang pala ako sa CR kasi first time ko makita nung may ganito. I don't know if ihian ba to. I think it's ihian. Tapos siguro ito pampupi-pupi nyo. So guys, yung weather dito sa may Italy, <laughs> Italia sana sasabihin ko, okay naman siya, malamig yung hangin niya. Pero pag tanghali, medyo mainit, pero yung hangin niya malamig. Tapos makikita niyo yung motor sa tapat natin. Ayan. Ang laki ng windscreen niya. Karamihan dito kahit scooter, 125cc. Napakalaki ng mga windscreen nila. Hindi ko na alam saan ako. <laughs> Pero nasa gilid lang ako, sa may dagat lang ako banda. Kasi wala naman akong data rito. So pag wala akong Google Maps, pag naligaw ako. Medyo kabisado ko pa naman kasi nasa gilid lang ako naglalakad. Ang lapit lang pala nung hotel namin sa barko. Oh. Ayun yung barko namin, oh. Nagtaxi kasi kami papunta ron sa hotel. So dire-diretso lang pala siya dito. So ito parang may alleyway sila dito. Ang ganda rin, oh. Pag may pera ka, sarap tumambay nito. Kaso wala akong pera. Kaya tingin-tingin lang. Ang maganda sa pagiging Pinoy dito, di ka nila maiintindihan. Kahit ano sabihin ko. Masarap mag-vlog ng ganito. Wala nakakaintindi sa akin. So guys, ito kakalakad ko. Napuntahan ko na yung barko natin at nakakonect na ako sa wifi kasi nga abot yung signal dito. Ito yung barko ko. Ito yung unang linggo namin mag-cruise. So technique pala para makakonect kayo sa wifi, i-download nyo sa Google Maps. Pwede nyo siya i-download ng offline. Ngayon dina-download ko siya. Tapos kahit wala ng wifi, makikita mo yung pupuntahan mo na lugar.
So ito, babalik na rin ako sa hotel na pinagstayan ko. Tapos magdi-dinner ng 8 PM, 6:40 na. Tapos mag-aayos na rin ako ng gamit, tapos matutulog na ako. Para bukas kasi na madaling araw yung alis namin sa hotel. Ayan, bye-bye Explora, bye-bye barko ko. Share ko lang guys, pag seaman kayo at sobrang stress na kayo, hindi nyo kailangan gumastos ng pera. Maglakad-lakad lang kayo sa labas sa mga puerto na napupuntahan ninyo kahit 30 minutes. Nakaka-relax na rin yun. Walkathon therapy? <laughs> Walking therapy, eh. Ito, walking therapy tawag ko rito. So ito guys yung hotel natin. Nakabalik naman tayo ng safe and sound. Mag-aayos muna ako ng gamit.
Benvenuti a bordo di questo volo ITA Airways per Roma Fiumicino per rendere l'imbarco veloce e scorrevole. Le cartelline.
So guys, umorder kami ng chicken biryani. Wala akong card, so nanghiram ako sa kanya ng may Visa card kasi walang laman din yung card ko. Pag ganito, dapat meron kayo sa GCash nung may Visa. Papagawa kayo sa GCash, nasa 250 pesos lang yon, kasama na yung delivery fee. Ayun na yung pinakabayad nyo, kasama na delivery fee. Kaya pag mag-iibang bansa kayo, maganda may card kayo na may Visa na may laman na pera. Kasi katulad dito, 7 hours kami maghihintay dito sa airport, wala kaming pambili ng pagkain kung wala kaming Visa card, diba? So magugutom ka rito. Kaya importante may Visa card kayo. So guys, nandito kami sa may Abu Dhabi. Andito kami sa may airport nila, international airport nila. Hinahantay na lang namin yung flight namin papuntang Manila. So 7 hours pa kami naka-layover dito. And then pagka-uwi natin sa Manila, pahinga lang siguro tayo ng mga ilang araw. Ang ingay, may announcement. So pahinga lang tayo ng ilang araw tapos mag-ride na kagad tayo. So kita-kits na tayo sa Pilipinas. 7 hours layover. Tutulog muna kami. See you soon, guys.
Pilipinas na. Pilipinas na ako. Ito na ba? Ayan guys, so kakauwi ko lang dito sa bahay namin. Ang kasama ko dito si PCX Black kasi si PCX White nasa Manila. So iuwi natin siya ngayon para makapagpalit kami ng motor ni tatay. At syempre bago tayo umuwi, lalagyan natin siya ng sticker kasi hindi ko nalagyan ng sticker na last time tong motor ni tatay. So kabitan lang natin. So yun guys, wala pa akong plano sa mga ride natin kasi biglaan din yung pag-uwi ko. Pero ang balak ko muna dalhin si PCX sa Shorty Motorcycle Parts and Accessories para magpa-change oil, magpa-gear oil, tapos magpalinis ng panggilid. Diba nga last time nagpalit tayo ng JVT na center spring tsaka ng JVT na bola. So gusto ko makita yung panggilid natin kung okay ba, kung may mga problemang nangyari dahil nga chinapsuy natin yung CVT natin. So yun. Update ko kayo sa next vlog na gagawin ko. Tapos, ayan, magpo-post na lang ako kailan yung next long ride natin. Kaya sana samahan niyo ulit ako sa mga susunod na ride natin. And see you soon, guys!